Tell us your Bangsamoro story and get featured in our next video at Kwentong Bangsamoro.
Nagsimula bilang isang pinagsamang pagsisikap ng isang grupo ng mga indibidwal noong twenty twenty upang makatulong sa pagpapaunlad ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M. Naging isang misyon nang matukoy ang kakulangan sa pasilidad sa air transportation ang rehiyon. Ang pagkakataon ay dumating nang ipakilala ang isang grupong itinatag at may karanasang koponan ng mga lokal na propesyonal sa aviation. Sa pagkakaroon ng partisipasyon ng mga banyagang indibidwal na may parehong pananaw at dedikasyon na makatulong sa pagpapaunlad ng rehiyon ay ipinanganak ang trade name na Bangsamoro Airways. Sa ngayon ang Bangsamoro Airways ay may regular na ruta mula Cotabato to Zamboanga to Sulu. Ang Bangsamoro Airways ay nakatuon sa pagbibigay ng ligtas, maaasahan at natatanging karanasan sa paglalakbay sa himpapawid at gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapalago ng ekonomiya at kasaganaan sa Mindanao at Bangsamoro Region. Layunin na itaas ang konektibidad, pasiglahin ang kalakalan at mag-ambag sa pagbuo ng rehiyon at bansa sa pamamagitan ng Bangsamoro Airways. Bangsamoro Airways, conquering the skies, your best choice for quality and affordable domestic flights.